Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Taurus para sa ika-11 ng Marso, 2025. Ngayong araw, ikaw ay tinatawagan upang yakapin ang iyong likas na kaugnayan sa mundo, Taurus. Ikaw ay isang nilalang ng lupa, may matibay na pundasyon, at may malalim na koneksyon sa likas na enerhiya ng kalikasan. Ang iyong koneksyon sa daigdig at sa mga likas na yaman nito ay hindi lamang tungkol sa pisikal na aspeto ng buhay, kundi pati na rin sa emosyonal at espiritual na antas. May bigat ang mga damdamin tulad ng lungkot, pangungulila, at pangamba, ngunit sa halip na hayaang lumubog ka sa mga ito, gamitin ang iyong kaugnayan sa lupa bilang isang matibay na haligi ng katatagan. Sa tuwing mararamdaman mong naliligaw ka o hindi sigurado sa iyong direksyon, alalahanin mo na tulad ng malalaking puno na malalim ang ugat, ikaw rin ay may kakayahang manatiling matatag anuman ang dumaan sa iyong buhay. Ang katatagan mo ay hindi lamang nakabatay sa panlabas na aspeto, kundi sa iyong kakayahang bumangon mula sa bawat hamon, sa iyong kakayahang hanapin ang kahulugan ng bawat karanasan, at sa iyong determinasyong patuloy na lumago at magbago sa kabila ng mga pagsubok. Habang dumadaloy ang araw, pagnilayan kung paano hinuhubog ng iyong mga damdamin ang iyong mga kilos at desisyon. Ang bawat emosyon na nararamdaman mo, maging ito man ay saya, lungkot, o pagkabalisa, ay may dahilan. Huwag mo itong baliwalain, bagkus ay pag-aralan mo ito. Sa paggawa nito, matutulungan kang magkaroon ng mas malinaw na pananaw sa iyong sarili at sa direksyong nais mong tahakin. Tandaan mo rin na hindi mo kailangang madaliin ang proseso ng pag-unawa sa iyong emosyon. Ang lupa ay hindi agad-agad nagbubunga, ito ay nangangailangan ng tamang panahon upang ang isang buto ay lumago at maging isang matibay na puno. Gayon din sa buhay mo, anumang iniisip mo o pinapangarap ay may tamang oras upang magbunga. Ang bawat hakbang na ginagawa mo patungo sa iyong mga pangarap ay isang patunay ng iyong tiyaga at dedikasyon.
Mahalaga ang pasensya sa iyong paglalakbay, dahil sa tamang oras, ang iyong pagsisikap ay magbubunga ng masaganang gantimpala. Sa araw na ito, may isang natatanging pagkakataon na ipinagkakaloob sa iyo. Ito ay isang hamon na maaaring humila sa iyo palabas ng iyong comfort zone. Bilang isang Taurus, ikaw ay may hilig sa kaginhawaan at kasiguraduhan, ngunit ngayon, hinihikayat kang lumabas sa iyong nakasanayang mundo at tuklasin ang hindi pa pamilyar. Ang hindi alam ay maaaring nakakatakot, ngunit ito rin ay isang pintuan patungo sa bagong pagkatuto at personal na paglago. Maraming kagandahan ang matatagpuan sa hindi pa natutuklasan, at ngayon ang panahon upang buksan mo ang iyong sarili sa posibilidad na ito. Ang mga bagay na tila hindi mo pa kayang gawin ay maaaring maging iyong pinakamalalaking tagumpay kung bibigyan mo lamang ng pagkakataon ang iyong sarili na subukan. Ang mundo ay punong-puno ng posibilidad, at sa bawat hakbang na iyong ginagawa, ikaw ay lumalapit sa isang mas maliwanag na hinaharap. Ang iyong determinasyon at lakas ng loob ang magiging susi mo sa pagharap sa bagong hamon na ito. Ang pag-alis sa iyong comfort zone ay hindi nangangahulugan ng pagkawala ng seguridad, sa halip, ito ay isang pagsubok ng iyong kakayahang mag-adapt at lumago. Sa bawat hakbang na iyong gagawin, tandaan na ang tunay na lakas ay hindi lamang nakikita sa pisikal na kakayahan, kundi sa tapang na harapin ang mga bagay na hindi mo pa ganap na nauunawaan. Magtiwala ka sa iyong sarili, dahil mayroon kang sapat na talino, kakayahan, at puso upang lampasan ang anumang pagsubok. Ang bawat pagsubok na dumaraan sa iyong buhay ay hindi isang hadlang kundi isang hakbang patungo sa iyong sariling ebolusyon. Sa iyong pagtanggap sa bawat hamon, natututo kang magpakatatag, natututo kang magtiwala sa sarili, at higit sa lahat, natututo kang makinig sa tinig ng iyong puso. Sa ilalim ng enerhiya ng Leo, ang iyong presensya ay hindi maikakailang mararamdaman ng mga tao sa iyong paligid. Ikaw ay isang taong may natural na aura ng kumpiyansa, at ngayong araw, lalo itong titindi. Mag-ingat sa kung paano ka kumilos at magsalita, sapagkat ang iyong mga salita at gawa ay maaaring magkaroon ng malalim na epekto sa iba. Sa halip na basta lamang ipahayag ang iyong iniisip, bigyang halaga mo rin ang pagpapakita ng iyong tunay na sarili. Ang pagiging bukas at tapat ay hindi kahinaan kundi isang anyo ng lakas, isang patunay na ikaw ay may sapat na tapang upang ipakita ang iyong tunay na damdamin.
Ang pagiging tunay sa iyong sarili ay isang regalong hindi mo lamang ibinibigay sa iba kundi lalo na sa iyong sarili. Ang pagkakaroon ng lakas ng loob upang ipahayag ang iyong saloobin ay isang hakbang patungo sa mas malalim na koneksyon sa iyong sariling pagkatao. Hayaan mong dumaloy ang araw na may biyaya at pagpapakumbaba. Huwag mong pilitin ang mga bagay, sa halip ay hayaan mong mangyari ang mga ito sa natural nitong paraan. Sa pagyakap mo sa mga bagong hamon, huwag kalimutang huminto sandali upang pahalagahan ang kagandahan ng hindi inaasahang mga pagkakataon. Ang buhay ay hindi palaging tungkol sa pagkamit ng layunin, kundi pati na rin sa pagtamasa ng mga sandali sa paglalakbay. Sa bawat paghinga mo, sa bawat hakbang na iyong ginagawa, may natutunan kang bago, may nakikita kang bagong anggulo ng mundo, at may natutuklasan kang bagong bahagi ng iyong sarili. Ipagdiwang mo hindi lamang ang iyong mga tagumpay kundi pati na rin ang proseso ng iyong paglalakbay. Para sa iyong maswerteng elemento ngayon, subukan mong isuot o isama sa iyong paligid ang kulay berde at gintong dilaw. Ang berde ay sumisimbolo ng kasaganahan, katiwasayan, at balanse, habang ang gintong dilaw ay nagdadala ng enerhiya ng tagumpay at kasaganaan. Ang iyong maswerteng numero ay 7, 20, at 35. Maaari mong gamitin ang mga numerong ito bilang gabay sa iyong mga desisyon o bilang inspirasyon sa iyong pang-araw-araw na gawain. Ang pagsasama ng mga elementong ito sa iyong buhay ngayon ay maaaring magdala ng positibong enerhiya at magbukas ng mas maraming oportunidad. Para sa iyong maswerteng gawain, subukan mong gawin ang isang bagay na hindi mo pa nagagawa noon. Maaari itong maging isang bagong proyekto, isang bagong pagkain na gusto mong subukan, o kahit isang bagong lugar na gusto mong puntahan. Sa paggawa nito, binibigyan mo ang iyong sarili ng pagkakataong lumawak ang iyong pananaw at mas maramdaman ang kagandahan ng mundo. Ang pagbabago ay maaaring nakakatakot, ngunit ito rin ay isang pagkakataon upang matuklasan mo ang mas malalim na bahagi ng iyong sarili at ang walang katapusang posibilidad na naghihintay sa iyo. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng oras upang pagnilayan ang lahat ng nangyari. Ano ang mga bagong bagay na iyong natutunan? Ano ang mga takot na iyong nalampasan? Ano ang mga tagumpay na iyong naabot, gaano man ito kaliit? Yakapin mo ang mga aral ng araw na ito at gamitin ang mga ito bilang inspirasyon para sa iyong kinabukasan. Tandaan, Taurus, na ikaw ay isang nilalang na may matibay na pundasyon, isang taong hindi madaling matinag ng mga unos ng buhay.
Sa bawat pagsubok, ikaw ay lumalakas. Sa bawat bagong karanasan, ikaw ay lumalago. Ipagmalaki mo ang iyong sarili at ipagdiwang mo ang iyong paglalakbay, sapagkat ikaw ay patuloy na nagiging mas makapangyarihan at mas makabuluhan sa bawat araw na lumilipas. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.